Good news po mga Lodi, talaga namang nagulat ako kanina pagkagising ko dahil bumalik na po ang ating mga stars gift sa ating mga Reels video. Ayan na siya mga Lodi, pwede na po ulit mag-send ng other stars gift at pwede pong i-custom kung ilan ang gusto nyong isend mga Lodi, dahil last two months ago, month ng September po, ay nung nag-update si Facebook, tinamaan din po ako ng update niya na one lamang po ang stars na pwedeng isend sa ating mga Reels video. So ngayon lamang po mga Lodi, bumalik na po siya. Kaya naman congratulations po sa lahat ng bumalik na yung kanilang mga stars gift na katulad ko. Yung iba kasi one lang yung pwedeng isend, katulad sa akin. Yung iba naman ten lang nakafix. Yung iba naman one hundred lamang po na stars na nakafix ang pwede pong isend sa ating mga Reels video. Kaya i-check nyo na yung inyong mga Reels video. Baka bumalik na din po yung other gifts na katulad po nito. So congratulations po sa ating lahat. At syempre, doon po sa mga hindi pa bumabalik, antayin nyo lamang po dahil babalik din po yan soon. Katulad nung sa atin, nakabalik na po siya ngayon. Kaya naman huwag mong kalimutang i-share ang good news na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!